Hi guys. Muli po, live tayo. Nandito ko sa isang liblib na lugar. Gaya po ng dati, sa ano tayo ulit? Range Road, eh yung bahay oh. Yan. So, yung pagkain po, na-deliver ko na. Yung customer ay ano naman siya, mabait, binatilyo. So, tuwan-tuwa kasi napakalayo, naihatid ko eh. So, yun guys, nandito ako sa 5547 220 Range Road. So yan, palabas na ako ng bakuran ng ano ng isang mayaman na customer natin. So yun guys, dito sa Range Road po ay napakadulas, sobra. Tumatakbo ako ng 30, 40, 50. Depende po. Dito medyo may snow, medyo ano, may mga bato-bato, so okay siya.
In 1.5 kilometers, turn right on Township Road 544.
Pero dun sa ano, dun sa kalagitnaan, medyo ano eh, medyo black ice. So far, okay yung bigay niya. Ayan, di nyo makita, no? Ayun, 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 ayun. So yun guys, oh. Ayan. Tayo po ibabalik ng Fort Saskatchewan. Yun nga po, kasi nga, tinanggihan ng mga driver eh, itong order na to. Una, nalalayuan sila. Ayun, shoutout kay Kuya Joel Abo Abo, ang may-ari ng The Breaded House. Yan. Diyan sa may 127 Street. Yan. Atin yan binalag. Shoutout sa iyo ha. Pati kay Ate Joey, pakikamusta. Siyempre si Sweetheart. Salamat, Sweetheart. Love you, Sweetheart. Ayun. Yun nga guys, at medyo malayo talaga. Siyempre, di ba, madulas. So tatakbo ako ng kinuha ko to ng ano ng 12 minutes kasi takbo ko 50 eh.
In 900 meters, turn right on Township Road 544.
Pero kung summer, kaya ko to mga 7 to 8 minutes. Siyempre, kailangan mag-ingat eh. Ayun si Vince, kailangan eh. Vince, nag-skip ka na ba? Busy tayo ha. <laughs> Busy ako. Tama, Orange Road oh. So yun guys, yun nga sabi ko, takbo ko ng ito, 30 lang oh, kasi madulas eh. Ayun si Adil, si Adi, nagbabakasyon sa Pilipinas. Kamusta mo ano diyan, bakasyon mo sa Pilipinas? Oh, at si Joanne, yan, Dinagit. Yan. Mga taga Fort Saskatchewan ang ating mga viewers ngayon. Sa taga Edmonton. So yun po, galing ako sa isang mayaman na customer at napakabait. Sabi ko, binatilyo. Yun, tuwan-tuwa kasi Sabi niya ano, yung order daw niya, kanina pa daw. Eh, ayun si Mami Puring. Shout out po, Mami Puring. Sana naman niya, kuya? <laughs> Ang layo sa ano, 55 sa 5447. Yun, yung number ng bahay, 5447. Range Road 220. Medyo malayo talaga sa likod ng jail.
Turn right on Township Road 544.
Ayun. So, liliko ako. Kaya nga eh, kawawa naman ako. <laughs> Hindi kasi ano eh, syempre, kay Skip, alam mo naman si Skip. Salamat po, Mami. Alam mo naman si Skip, eh, talagang ano tayo sa Range Road eh. Alam niya kasi, hindi ako tumatanggi eh. Kaya sabi ko nga, di ba, tinanggihan to ng mga driver. So, yun guys. Yun.
In 6.5 kilometers, turn right on Range Road 224.
Gaya po sinabi ko, no, hindi po talaga biro yung pagiging buhay delivery. Actually, may share ko lang, no. Napanood ko sa isang vlogger na sikat na si Ivana Alawi. Yung kanyang si JB Biwang. Ayan, isa yan sa tumulong sa akin nung na-ditch ako. Yung vlog ni Ivana Alawi, noong nakaraang 3 araw yata, sa mga rider. Oo, Brad, Range Road na naman. Oo, eh kasi sabi nung customer, nung ibinigay ko, yun ang pagkain niya, kanina pa daw. So maraming tumanggi siguro. Maraming tumanggi sa pagkain na ito. Siguro unang-una, malayo. Totoo nga malayo. Bukod sa malayo, napakadelikado, madulas. So ako naman, yun, tinanggihan ko kasi ay tinanggap ko, sorry. Tinanggap ko yung order. Baka kasi minsan, 'di ba? Salamat na, salamat JB. JC, oh, si JC. Salamat sa inyo lahat. 'Di ba? Ano, siyempre, pag hindi mo tinanggihan, baka pagbalik mo ng ano ng terminal o for Saskatchewan, magbibisi ka. Kasi kaya yun siguro. Kaya hindi ko tinanggihan kasi nga baka pagbalik ko magbisi ako. Kaya ngayon hanggang ano ako, hanggang alauna ako na madaling araw ngayon. <laughs> Hindi, joke lang po. Hanggang ano lang tayo, hanggang alas 12 lang. So, kasi mahaba pang oras ko eh. Pero kung mga around mga 10 o'clock, 11, iano ko yun, i-decline ko. Masyado ng gabi, saka yung oras ko sa pag-skip, kumaga, short hours na lang eh. O, di ba? So ngayon, maaga pa naman, mag alas 6 pa lang. So tinanggap ko, baka pagbalik ko, mag-busy ako. Ayun, si Lester, kabayo yun.
Kasi Gino. Yan. So yun guys, tapos yung nga, may share ko no, yung buhay delivery. Siyempre, di ba sa Pilipinas, si Ivana Alawi, yung kanyang vlog. Di ba, meron siyang mga inilagay na mga hidden camera, may mga sa iba't ibang sulok, sa kapitbahay, nung ano, pinagganuhan niya. So maganda yung kanyang vlog. Na actually, medyo yung puso ko, medyo ano eh. Ako kasi mababa kasi ang luha ko eh. Yung mga driver kasi, di ba no, yung mga driver na, yung isa nga, di ba, criminology ang kinukuha. Eh, siyempre, di ba sinusubok ni Ivana Alawi yung ano, yung mga driver na Grab, di-deliver ng pagkain, ng mga ibang TikTok ano, TikTok, yung mga ginagamit sa mga pagti-TikTok. Ayun, ano, siyempre tinanong yung mga driver, bawat driver, di ba? Gano'n ba kahirap mag-deliver ng pagkain? Unang-una, sabi nga, napakahirap talaga. Tapos eh, siyempre, di ba, dalawa lang yung gulong yung ano nila, yung kanilang ginagamit. So mahirap talaga mag-delivery. Dahil nga yung buhay nila doon sa Pilipinas, minsan, di ba, umaga, nasa bingit ng ano, ng kamatayan yung kanilang pagbabiyahe ng pagmumotor. So hindi biro talaga kumita ng pera doon sa Pilipinas, yun sa ano, sa pagga-Grab. So dito naman sa Canada, syempre winter, di ba? Hindi rin ganun kadali sa amin na ano, na mag-deliver ng pagkain, di ba? Kaya yan, winter, di ba? Madulas, o delikado. O na-experience ko nakaraan, na-ditch ako. Salamat na lang sa mga Pilipino, sa mga kabasketball ko na tumulong sa akin para ako maalis, yun. So yun. So siyempre, kanya-kanyang sitwasyon yung mga driver nung in-interview ni ano, ni Ivana Alawi, yung kanyang vlog. Yung iba naman ano, breadwinner, di ba? Breadwinner. So siya lahat ang sumusuporta sa magulang niya, sa mga kapatid niya. Ewan ko kung napanood niyo yun. Panoorin niyo yung ano, yung kanyang vlog na si Ivana Alawi sa mga driver. Ayun, si Jelay. So yun po, ganun po ang gaya ko, di ba no? You know, Range Road. So, tapos minsan sa likod mo may nakatutok. Buti na lang ngayon wala nakatutok sa akin. So hindi po ganun kadali kumita ng pera. Mahirap, mahirap. Napakahirap po.
Ayun si Corinne, ayan, ng Tim Hortons. Gaya ngayon guys, oh, pagi. Ayun oh. Pagi po yung ano, yung harap ko. Pagi po. Kaya yung aking ano, fog light, inano ko po, binuksan ko, ayun oh, kita nyo, mahamog, di ba? So hindi ako pwedeng basta magpatakbo ng mabilis kasi nga mahamog, napakadelikado. Ayun si Archie Muhi ng Montreal. So yun na guys, ha, tino ha, oh. Ang layo ko pa, meron pa akong ano, 5 kilometers. So takbo ko ng 40 lang. Madali lang. Madali pag summer. <laughs> Pag summer, madaling kumita ng pera kung busy. Eh pag kasi summer, medyo mahina ang skip. Pag winter, okay ang earnings o income. Pero ang point ko naman, gaya ko nasa Range Road ako, mahirap yung sitwasyon ng mga driver, di ba? Ganon din sa Pilipinas, yung mga nagmumotor. Iba nga napapanood ko sa Facebook eh, nababangga, nagde-deliver ng mga ganito ganyan. Minsan pa nga yung sasakay ng pasahero ba yon sa Makati? Ayun. So hindi talaga ganun kadali. Ayun, si Neil Cruz, ang ating kabasketball. Ayan, magaling na ano yan, magaling na basketballista, oh, sa Edmonton. Shoutout sa inyo ha. Ayun. So yun guys, you know, sa liblib ako ng lugar, Range Road. Galing ako sa paghahatid ng pagkain ng ating customer. Yun nga, tuwang-tuwa kasi nga sabi nga, yung daw pagkain niya kanina pa daw eh. So yun nga, inuulit ko na maraming driver siguro ang nag-decline. Kasi nga natatakot sila. Which is nakakatakot talaga kasi nga madulas, eh no, takbo ko lang 40. So, mahirap talaga, hirap talaga. Kaya pag ito nalampasan ko na, okay na ako. Pag nakabalik na ako sa Fort Saskatchewan. Ayan, yung mga nakatutok sa akin, nakatutok yung mga nasa likod ko, ang bilis magpatakbo. Siguro mga ano to, mga truck. Ayun. Medyo malapit-lapit na rin. Makakaraos na rin ako, awa ng Diyos. So guys, thank you for watching ha. So yan po ang buhay delivery dito po sa bansang Canada. So, yan ha. So pag winter po, hindi po biro ang aming pagdi-deliver. Pag summer, okay lang. Yan. Ano lang, kasi di ba? Wala kang iniisip na ano. Sa summer naman, halimbawa gabi no, gabi. Halimbawa lang gabi. Kasi na-experience ko rin eh. Yung nakakatakot kasi sa summer, pag nag-deliver ka ng gabi, yung mga hayop naman. Di ba? Yung mga fox, yung mga deer.
So yun ang ano, yun ang nakakatakot sa gabi. Pag summer naman. Kaya
In 900 meters, turn right on Range Road 224.
ayun ang ating kaibigan si Ken. Yan. Siyempre, Gino, at anong trabaho? Taas no tayo. <laughs> Oo naman, basta, siyempre, ano naman to, di ba? Marangal, di ba? Oo. Oo, di ba? Oo. Siyempre, di ba? Baga, kasi ang pag-i-skip, isa rin sa ano eh, sa, masasabi ko na ano na ako, may experience sa restaurant na 25 years. Lalo na nagkakaedad na ako. So, nakakapagod ang dalawang restaurant. Nakakapagod. Basa, di ba? Nagbabasa ng kamay, tapos, yung nga, obligado mong, siyempre, paglilinis, nandun yun eh. Yun, mas magluluto ka ng ano, sa broiler.
Turn right on Range Road 224.
So, mahirap talaga. Kumbaga, itong pagdi-deliver, kung papipiliin ako, kung double job ako, double job, siguro okay na ako sa skip. Okay na yung isang restaurant na ano, na full time. Kasi kapag dalawang full time job sa restaurant, napakahirap po. Ayun si Lawrence.
In 1.5 kilometers, turn right on 88th Avenue.
Si Lawrence Banera, ayun ang ating kabasketball din. Shoutout sa inyo ha, guys ha, thank you for watching ha. Malapit na ako sa Fort Saskatchewan. Yun, awa ng Diyos, nakaraos din ako kahit na napakalayo. Kahit na napakalayo, napakadulas, napakapanganib ng ano, kasi nga, di ba, pwede akong maditch. So, yun. So guys, muli po ha, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking vlog. Pasensya na kayo, minsan sa aking pananalita, nagkakamali, kasi nga, hindi po tayo naka-script. Live po tayo, so walang script. So, ganun po kahirap mag-vlog. Pero masaya po ako nagba-vlog. Para po, di ba, makita din ninyo ang buhay ng isang tao na gaya ko po na nagdi-deliver dito sa bansang Canada. Shoutout sa inyo lahat. Thank you guys. Thanks God.